Good morning, guys! Ngayon po ay kukuha ulit tayo ng ating produksyon. Yan, ang ating egg business. Siyempre yung cooking oil, meron pa tayo, no, nung kinuha natin nung last week. So, susupply din natin yun mamaya at ubos din po yun. So, susunod na araw, kukuha na po ulit tayo sa pabrika ng cooking oil. Then, yung ating namang egg business, weekly yan. So, tuloy-tuloy po yan every week. So, ngayon po, kukuha tayo ng egg, pero hindi po sa farm. Kasi ang farm po na shinare ko sa inyo, gaya po ng sinabi ko nung last video, ang diskarte po ngayon ng mga farm para hindi sila masiraan ng egg, nagdi-deliver na rin po sila. Kung more than 200 trays, free delivery po yon. Pero syempre, depende po sa layo. Since ang Batangas, kadikit lang ng Laguna, 1 hour lang po ang biyahe or mahigit. So yun, free delivery po tayo, then meet up. At yun po, malaking bagay po sa atin yun at menos po tayo sa toll gate at consumption ng diesel. So let's go! Samahan niyo po ulit ako. Yan guys, nandito na tayo sa area, no. Kaso po late tayo ng 1 hour. So nakakahiya dun sa ating ka-meet up. So ang ginawa ko pagdating, tinulungan ko na sila mag-ayos ng ating in-order para hindi naman po nakakahiya, no. So ayan, hindi na po ako nag-abalang mag-video para lang po makaalis na rin sila kagad dahil 1 hour po sila naghintay dito sa akin dahil tayo po ay na-traffic sa Mayapa Road. So maigsi lang po ang Mayapa Road pero grabe po ang idinulot na traffic sa mga motorista. So isa po tayo sa naapektuhan, no? So ginawa ko na lang po para makabawas kahihiyan. Yan. Kinarga na po natin yung mga egg, tinulungan ko na po sila. So napakabilis lang po ikarga dahil pinagtatluhan po namin. So ako na po nag-ayos dito, nagsalansan, tapos nagbaba ng mga empty tray sa kanilang service. So ngayon guys, uwi na tayo. Then diretso deliver po tayo sa ating mga customer. So may matitira po dyan, 6 na trays ng 65 trays ng medium. So yun po yung naka-schedule ng Monday.
So, let's go! So ayun guys, bago ko po pala ito i-deliver, naisip ko po habang nasa biyahe ko pa uwi, i-100% dahil hindi po natin ito na 100%. Pero si supplier nagbigay naman po ng dalawang trays ng egg na pamalit. So sa small, ito na po ang ating nakukuha. So ayun guys, malapit na mag-isang tray. So dito pa lang po natin yan na sort sa mga small. So ayan na po nakukuha natin basag. Then buti na lang po naisipan ko na isort dahil yung ating order na egg, ang napaglagyan ay yung may amag. So kakashare ko lang na hindi po magandang paglagyan na po ng egg yung mga ganyan dahil pagmumula na rin po yan ang pagbilis ng buhay nitong egg na ating in-order. So mga 1 week, bubulukin na po niya yung shell, tapos mahahawa na yung loob hanggang sa masira na po yung laman. So ganyan po kabilis makasira ng egg yung amag. So lahat po yan ating isosort. So yung small, ayan, 60 trays na po yung natatapos ko. Yan, safe na po yan. So meron pa tayo ditong isosort. So marami-rami pa rin po yan. So alam niyo naman si Something Nicer, ayaw natin magpasira sa mga customer natin, lalo't ang pinag-uusapan dito ay quality ng production at syempre yung ibinabayad nila ay hindi naman biro kung paano nila kinukuha. So kailangan dahil maayos sila magbayad sa atin, maayos din yung ating isusupply sa kanila na produkto. So kaya ngayon, tsatsagain ko po yan na isa-isahin. At yun, may nakukuha tayong mga para sa akin, reject na po yung trays. So itatapon na po natin yan, hindi na natin panghinayangan yan para sa good quality ng ating production na isinusupply sa ating mga customer. So tatapusin ko lang po ito, then update ko po kayo kung ilan na makuha nating mga cracks at ganoon na rin sa mga reject na trays, no. Yan. Tapusin ko po muna po, then update ko kayo mamaya. So yun guys, nakatapos tayo ng small, no. So ngayon po ay medium naman yung aking susunod na isort. So ipapakita ko sa inyo. So yun guys, ito ang ating small 80 trays, then 100 trays po kasi yan, yung 20 nailagay ko na po sa likod, no. Kasi ang susunod ko po i-sort itong medium. So marami din po ito. At ito po yung nakuha natin sa small. At ito pa po yung natitira.
Ayan guys, marami pa rin po yan. So ito, sinisimulan ko na po. So yun guys, tatapusin ko lang po ulit. Then, update ko po kayo. Mabilis na lang din po yan. Then, kailangan ko po ito matapos kaagad talaga dahil ibababa ko po sila. Dahil ito po ay nakaschedule ng Monday at yung mapapagalisan nito, yan, mababakante po. Cooking oil naman po ilalagay ko kasabay po yan ng delivery ngayong araw. So kailangan ko pong bilisan at update ko na lang po kayo pag nakatapos. So ayan guys, natapos na tayo sa ating pagsusort. So ginabi na tayo. So ngayon, hindi na po ako magpapahinga. Kinarga ko na yung ating cooking oil. Tapos yung mga medium, kaysa mag-video, inuna na po natin na ikarga yun sa, ay ilagay po sa likod ng bahay namin para alis na lang tayo. So ngayon, kinarga ko na muna yung cooking oil. So ipapakita po sa inyo yan. Then alis na tayo. Mamaya na lang tayo magpapahinga, no? Dahil hindi natin inaasahan na marami tayong basag na makukuha sa medium. Yan. So yun guys, ang ating i-deliver na egg ngayon, 80 trays ngayong gabi. So isang kumpanya lang po yan. At itong 50 bundle, 50 pieces, 5 bundle ng cooking oil. Yan. So yun guys, alis na tayo, no. Magpapalit lang ako ng t-shirt. Papalagay ako ng sapin sa likod dahil basang-basa po ako ng pawis. Then alis na tayo dahil kailangan na rin ng customer natin yan. So hindi tayo madali dahil mas inan natin yung quality ng ating produkto na i-deliver sa ating customer. Dahil ang inaano ko nga po ay yung magandang serbisyo sa kanila at sila ay nagbabayad ng tama. So maraming maraming salamat po sa inyong pagsubaybay sa aking negosyo, small business. At kung kayo po'y nakakasunod at nai-inspire, huwag po kayo magdalawang isip na pasukin din po yung ganyang klase ng negosyo. Pero bago nyo po pasukin, paalala lang po, hanapan nyo po muna ng babagsakan para siguradong yung inyong papasukin negosyo ay kumilos kagad or makabalik kagad sa inyo yung ilalabas niyong puhunan. Mahirap po kasi mag-isip na ito magandang negosyo pero wala palang bibili or wala kayong babagsakan. So tendency, malugi kagad sa unang trial pa lang. So hanggang dito na lang po ang aking video. Maraming maraming salamat po sa inyo and peace out.